Nagkasundo ang Pilipinas, Amerika at Japan sa pagpapahayag ng pagkabahala kaugnay sa patuloy na pambubuli ng China sa West Philippine Sea. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Itinanggi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na pumasok sa isang 'gentleman's agreement' ang kanyang administrasyon sa isyu ng West Philippine Sea. Pero inamin niyang nagka-status quo noon upang maiwasan ang anumang sigalot. Ibig sabihin, walang anumang magiging pagkilos ang Pilipinas at China na magdudulot ng tensyon. Pero ang China Foreign Ministry iginiit na nagkaroon sila ng kasunduan ng Administrasyong Duterte. At ngayon, nilabag daw ng Pilipinas ang kasunduan at patuloy sa pagdadala ng construction materials sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Una nang sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na walang dokumento ang tinawag pa niyang nakakakilabot na kasunduan at kung mayroon man, hindi ito kikilalanin. Para sa isang eksperto, illegal ang anumang kasunduan patungkol sa ating teritoryo.
That agreement, kung totoo man na merong agreement pero hindi written, that is in violation of the Philippine Constitution and a violation of the UN Convention on the Law of the Sea and a violation of the 2016 Arbitral Award. Ano ho yung claim natin dyan? Yung claim natin dyan is ang fact na siya po, ang Second Thomas Shoal po ay located within our 200 nautical mile EEZ. Meaning we have the exclusive rights to exploit and explore for resources and also the exclusive right to build artificial structures. So, kung mag-decide man ang Pilipinas na we reinforce that vessel and maybe build a structure on top of it, that's within our rights under international law.
Samantala, malaki ang maitutulong ng nagpapatuloy na trilateral summit sa pagitan ng Pilipinas, US at Japan ayon kay Ordaniel. Kabilang narito ang usapin patungkol sa tensyon sa West Philippine Sea kung saan naglabas ng joint statement ang tatlong bansa na itinuturing nilang serious concern ang patuloy na ginagawang harassment ng China. Kamakailan din lamang ay magkakasama ang tatlong bansa, pati na ang Australia, sa kauna-unahang multilateral maritime cooperative activity sa West Philippine Sea. Ayon naman kay Ordaniel, dapat na panay-panayin ang ganitong mga aktibidad kasama ang iba pang kaalyadong bansa sa harap na rin ito ng anyay gray zone coercion na ginagawa ng China.
We maintain our presence and effective jurisdiction sa mga areas na ito kahit na may mga ganong mga activities ang China. In other words, di tayo mapasuko by default dahil nga Kulang dahil nagkulang sa barko or nagkulang sa fuel or nagkulang sa resolve. So I think more maritime cooperative activities like what happened recently should be done with the United States and our other important partners like Japan and Australia.
Tinalakay din sa trilateral meeting ang iba't ibang investment at pagtugon sa climate change. Ang pagsasama-sama ng Japan, US at Pilipinas ay pagpapakita ng matibay na relasyon ng bawat isa. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.